No, dito sa Mindanao, partikular dito sa uh, Cagayan de Oro City, na kung saan may nangyari pong pamamaril, no, ang isang pastor na isang sesenta y singko anyos na tresorero ng uh, Seventh-day Adventist S D A ay binaril mismo, no, sa compound mismo ng uh, North Central Mindanao Conference Office sa Barangay twenty-one sa lungsod o syudad ng Cagayan de Oro. So itong biktima ay si Benjamin Mendez, mga kapatid, at uh, ito ay uh, pinagbabaril patay, at ang suspect nito ay ang kasamahan, no, uh, na kasapi din na naturang simbahan, yung Seventh-day Adventist, itong si Jimboy Avesta, no. At uh, meron na pong official statement ang pastor ng S D A sa Northern Mindanao, uh, Northern uh, North Central Mindanao, itong si Pastor Eddie Baang ay uh, meron umanong alitan itong uh, dalawang uh, dalawang leader ng naturang simbahan matapos itong merong issue itong suspect na si Jimboy Avesta ukol matud pa uh, ukol umano sa kalakaran ng pera, no, sa kanilang simbahan, sa kanilang akusasyon, no. So patay po itong uh, naturang uh, naturang tresorero ng uh, Seventh-day Adventist sa Cagayan de Oro, no. Uh, ito ay patunay, no, na grabe talaga, no, ang bugso ng damdamin. At alam naman natin yung mga kaibigan natin sa Seventh-day Adventist ay grabe sila kung sila ay mangaral diyan sa social media, diyan sa publiko, na dapat susunod talaga sa anuman ang nakasaad sa banal na kasulatan, lalong-lalo na ikasampung, ay yung sampung utos. Sabi doon, uh, huwag kang pumatay, huwag kang magnakaw. Pero ang nangyayari nito, itong church worker na si Jimboy Avesta, na itong suspect na ito, ay binaril na yung sekretary po nila sa kanilang simbahan ng Seventh-day Adventist, no. Uh, patunay ito, no, na uh, yung bugso ng damdamin talaga, no, ay dapat ay kontrolin, no. At uh, pangalawa ay patunay po ito na tao, tayo ay tao lang at nagkakasala, no. Uh, ngunit uh, meron palang katiwalian, no, sa kanila ring simbahan, no. Kapag uh, sila yung magsasabi, grabe yung Katoliko, maraming katiwalaan. Pero dito ay nagpapatunay na grabe yung katiwalian at humantong pa sa patayan, mga kapatid at mga kaibigan. At bago pa nangyari itong krimen, no, sa Cagayan de Oro ay humarap na po ito sa media, itong si Jimboy Avesta, at uh, kanya pong isiniwalat yung kalakaran ng Seventh-day Adventist. So pakinggan po natin, ito yung suspect, ha, sa pag uh, sa pamamaril ng kanilang uh, tresorero ng Seventh-day Adventist Cagayan de Oro. Uh, ito yung suspect, no. Pakinggan natin ang pahayag ng suspect, mga kapatid at mga kaibigan. Bago pa ito nangyari yung pamamaril at uh, meron na siyang isiniwalat ukol sa di magandang pamamalakad sa naturang simbahan. Pakinggan natin.
Mayong udto, sir.
Ako diay si Pastor Chusin Jim M. Abista. Usa ko ka district pastor sa Seventh-day Adventist Church assigned sa Kawit, Kauswagan District. Ang akong distrito gikan sa Marawi paingon sa Kauswagan, Lanao del Norte. Aduna ko'y dakong problema kay sa akong pagpangempleyo sa Seventh-day Adventist Church, especially sa North Central Mindanao Conference, wala gyud ko nila tagai og mga premium remittances sama sa S S S, PhilHealth ug Pag-ibig. Kami nga mga pastor sa Seventh-day Adventist Church, puros may mga profesional. Among gieskwelahan kini og upat ka tuig sa colleges sa Seventh-day Adventist Church. Unya kung imong tanawon ang among mga trabaho, mostly perting lisuda. Ma-assign pa kami sa delikado nga mga lugar. Pero ang ako lang gikasakitan, kay ako silang gihangyo nga ilang ihatag sa akoa ang akong mga remittances sama sa S S S, PhilHealth, Pag-ibig, kay simbakog mga disgrasya mi, unsa may makuha sa among pamilya. Igo ra ko nila gipasaligan nga ilang ihatag ang akong mga remittances, pero bisag karon na trouble pag-ayo ako una-una kay katulo na kahigayon ako silang gipatawag sa duli. Mura ra man ko nila gihimo way buot nga tao. Actually, ang Seventh-day Adventist Church dili maoy akong ireklamo gyud, kung dili ang buhatan sa North Central Mindanao Conference ug sa Southwestern Philippine Union Conference nga ginumalahan ni Pastor Jerry Patalinghog. Usa ni siya ka pastor nga mimando sa mga nagdumala sa North Central Mindanao Conference aron dili matagaan og insakto nga hustisya ang among pagpangempleyo. Gani ang among presidente nga nilaban sa akoa si Pastor Cristito Bacalares, iya kong gilabanan pag-ayo sa labor without due process, ilang gi-impeach. Ingon ani sila ka mga gitawag nako gamhanan nga mga tao. Gani aduna gyapoy usa ka treasurer diha, si Sir Benjamin Mendez, nga iya kong gigulat kay pag-umangkon daw siya ni Attorney Virgilio Mendez, katong national director sa N B I kaniadto. Iya kong giingnan, ikaw naa kay mga armas nga mga illegal, ako kang ipadakop sa akong angkol. Ug kini nga mga aligasyon, dako kini nga binuang. Usa ko ka pastor unya mugunit kog illegal nga mga pusil. Gibinuangan kog istorya, ila kong gigulat, gani ila pang gipaabot nga ako daw silang gitreat. Actually wa na ko nagibuhat sa ilaha. Nasuko sila pag-ayo sa akoa kay kaning ilang gibuhat dugay na nga illegal sa gobyerno. Wala paghatag sa S S S, PhilHealth ug Pag-ibig. Dili ko magingon ani kung wala ko naargabyado. Mudagan ko sa among simbahan pero nakita nako nga ila kong gibinuangan. Sa mga tao, Nga gibinuangan ani nga simbahan, ako kamong hangyoon nga ireklamo ang inyong mga reklamo. Kay ako dili ko usa ka mini nga pastor, tinuod ko nga pastor sa Seventh-day Adventist Church. Ila lang kong gibinuangan, wala nila gihatag ang akong mga benepisyo. Simba kog mga disgrasya mi kay mga profesional mi, gitagaan gani nila among gwardiya og S S S P Pag-ibig. Ang among janitor sa North Central Mindanao Conference ilang gitagaan. Unya ako usa ka profesional nga district pastor sa Seventh-day Adventist Church, wala nila tagai. Sakit kay sa akong kabubuton. Hinaot nga inyo kong matabangan sa akong problema kay dako kini nga binuang sa Seventh-day Adventist Church nga ilang gibuhat kanako. Maayong hapon.
Okay.
Pila na ka katuig diya, Pastor? Sa iyang church.
Tulo na ko katuig, ma'am, og lima ka bulan sa akong pagpangempleyo. Wala di ko tagai. Naa gani sila gipahimo sa akoa nga ila kong gipawali didto sa Iligan City. Unya ang ilang instruction sa amoa, muhatag mig allowance every day. Ang mga tao among ipaapil sa seminar, unya kung ganahan sila sa S D A Church, pwede silang magpabautismo, pero ila kong ipasanginlan nga ako daw gipamalit nga mga tao. Pero wala ko nabuhata kay di man ko makabautismo. Di man ako nagbautismo. Ila kong gibuhat-buhatan, nagdaot ang akong pagkatao. Muna karon naka hangyo gyud ko nga tabangan ko sa media kay grabe ang ilang pagbinuang sa akong pagkatao.
Sa imong tanaw, Pastor, ah, dili lang ikaw ang gareklamo ani. Daghan pa daghan pa ba sa imong tanaw, daghan ba ng panida nimo nga inana susama lang yapon sa imo wala tagay?
Dili lang ako, daghan ang akong mga kauban sa trabaho, wala na lang na sila gamulo kay sige ra mi ingnon nga misyonary kunuhay, misyonary kunuhay. Maikoy sila magpakita nga motabang sa mga pobre panahon sa mga kalamidad. Pero sa ilang mga empleyado, grabe kadako ang binuang nga ilang gibuhat sa ilang mga empleyado, ang North Central Mindanao Conference.
So unsa may move nimo karon, uh, duna kay pag ah, file og kaso batok sa
Mao gini ako ang na desisyonan nga mo pasaka na lang gyud og sumbong ining nagdumala sa Southwestern Philippine Union Conference ka Pastor Jerry Pamunag Patalinghog, apil sa nagdumala sa North Central Mindanao Conference, kay kining mga tawhana grabe gyud ang ilang binuang sa akoa. Ila pa kong ginagulat nga N B I kuno ang ilang pamilya, especially sa treasurer sa North Central Mindanao Conference Benjamin Mendez. Iya kong gigulat nga N B I kuno ang iyahang uncle Sir Attorney Virgilio Mendez. Wa ko magtuo nga ingonanion ko pag binuang kay ang akong pagreklamo tinarong kini nga wala sila mihatag sa akong S S S PhilHealth ug Pag-ibig sulod sa tulo ka tuig ug lima ka bulan.
Okay. Panawagan lang, Pastor, sa kinatibuk-ang uh, member sa mao nga relihiyon.
Akong panawagan sa tanang membro sa Seventh-day Adventist Church, Maayo ang atong relihiyon apan ang nagdumala niini labi na gyud sa Southwestern Philippine Union Conference ug North Central Mindanao Conference dakong binuang. Gani kining mga tawhana aduna sila gitawag og committee, executive committee, ug kini nga mga committee nagkaplano nga impeach ang presidente Pastor Cristito Bacalares ug ila kining nahimo. Ang hinungdan milaban sa akoa nga tagaan kog insakto nga benepisyo, ilang gi-impeach. Ingon ani kahugaw, nindot mowali pero binuang ang ilang trabaho sa mga tao nga susama nako.
Yun, no? Parang nasa politika pala yung uh, sa loob ng kanilang uh, organisasyon, mga kapatid at mga kaibigan. So pagdasal natin yung uh, namatay na isang tresorero, no? At uh, itong suspect naman na si uh, Jimboy Avesta, ito naman ay dumulog sa C I D G at uh, hinarap ang uh, kanyang kaso, mga kapatid at mga kaibigan. So ito yun, uh, ito yung nagpapatunay, mga kapatid, na kahit grabe yung kanilang pag-uusig sa ating simbahan, simbahang Katoliko, makita din natin, no, na meron din parang katiwalian sa naturang simbahan na Seventh-day Adventist na tatag ni Ellen G. White at ni James White. Salamat at magandang gabi po sa ating lahat.